Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night, but then I gotta say goodbye, bye, bye. Maybe we should take it slow.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, dito tayo ngayon sa BGC mga boss amo. May pumasok sa akin booking papunta ng Pasay. Di ko alam kung kukuhanin ko pa kasi 1 AM na. Pero okay lang, medyo malaki yung fare. May tip kasi na 100. Sige, kunin na natin. So tara, tawagan na natin. 200 plus din to. Umaambon pa. Hello ma'am.
Hello po.
Hello ma'am, Joyride ma'am. On the way na po ako. Sa kabila po kayo no, sa Maylanders.
Yes po, yes.
Okay ma'am. On the way na ako ma'am.
Okay po.
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Okay mga boss amo, let's go.
Jumping into something new right now. Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna.
Shy ma'am? Shy? Sige ma'am. Mag-shower cap ka. Okay. Wait lang ma'am. Ito ma'am.
I don't appreciate the change. Now there's nothing here for me. I gotta go, I fly away to a new space.
Ma'am, Pasay tayo no? Oo.
'Cause gotta know when to let go.
Ito ma'am.
Gotta know when to let go. Gotta know when to let go. Sometimes giving up can make you grow. Can make you grow. Can make you Grow. Sometimes, sometimes, sometimes.
Suot ko lang ma'am ha.
Go lang po.
Ayan. May mic tayo ma'am.
Ay, ang cute.
Ayan. Mas cute ka, huwag ka magpatalo.
Huy! <chuckles> Grabe ka naman.
<laughs> Sige ma'am, sakay ka na. Nagmamadali ka na ba ma'am?
Hindi naman po. Sakto lang.
Sige ma'am, dadahan-dahanin ko lang.
Wait lang kuya, para iba na isip ko.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> Hindi ako ready.
Hindi, yung andar, yung andar.
<chuckles> Ay, opo, okay.
Okay. Ikaw ma'am ha.
Ano, i-clear mo kasi kuya.
Kalma mo yan.
<chuckles>
<laughs> Kalma mo lang yan.
Ang cute naman po, naririnig ko kayo.
Oo ma'am, para ano, para hindi tayo nagsisigawan.
Oo.
Tsaka ma'am kasi ano, nagba-vlog ako ma'am, okay lang ba? Sama kita sa vlog ko. <laughs>
Ay, okay po.
Ayan ma'am, hi ka sa camera natin. Ayan.
Hello po. Ang cute.
Hello po.
<laughs> Shy type.
<laughs>
Sure.
Sakto nga ma'am yung pangalan mo eh, Shy, no?
Oo nga po. Pero hindi po talaga ako mahiyain na.
Mukha nga ma'am.
Mukha naman po, di ba?
Oo.
Cute.
Ilan taon ka na ma'am?
20.
20?
Yes.
Yeah, <laughs> 20.
I'm 20.
<laughs> Ang tanong, unang tanong ko ma'am, may jowa? Meron, wala?
<chuckles> Oh my gosh, na-hot seat. <laughs> Wala.
Wala.
Yes.
Single na single na single as in?
Very single. Matagal na kayo nag-vlog, kuya?
Medyo matagal na ma'am, nung isang araw.
<laughs> Ang tagal!
Siyempre.
<chuckles> Grabe!
Siyempre naman.
Grabe yung tagal.
Hindi ma'am, mga ano, mga May or April, mga ganon.
Ah, okay. Anong ano niyo po? Channel?
Ano ma'am, Chillee Motovlog. Follow mo ako ma'am para masaya.
Ay, yes. Sige, sige po, kuya.
Follow mo ako mamaya ma'am ha.
Yes, sa FB po or ano?
Sa FB ma'am.
FB.
Oo. Tanong ko ma'am, bakit wala kang jowa?
Ay, naku.
Or wala na?
Hoy! <laughs> Bakit naman ganyan ang mga tanong?
<laughs> Hindi ma'am, para ano, para malinaw lang sa kanila.
Wala na.
Siyempre, makikita ka ng mga viewers natin, viewers ko, ganyan.
Yes. Mm.
So single ka. Ay nako talaga.
Grabe. Wala na. Wala nang ano. Wala nang love life.
Bakit?
Ganun talaga iniwan eh. Ano magagawa natin dyan?
Iniwan?
<laughs> Ganun eh. Okay lang.
Matagal kayo nun ma'am? Matagal kayo nun?
Uy, <laughs> kinakabahan ako sumagot. <chuckles> Oo, matagal.
Matagal? Mga ilang years ma'am?
Mm. 7 or 8.
Ang tagal nga.
Matagal.
Pinagpalit ka?
Sa malapit. <laughs>
Ano, ano?
Pinagpalit ako sa malapit.
Malapit?
<laughs>
Malapit saan?
Mas malapit sa kanya.
Ay, ganun.
Ay, char. Oo. Hindi, okay lang. Pinagpalit ko rin naman siya.
Ay.
<laughs>
Pero ano, <laughs> pinagpalit mo siya. So, ibig sabihin, nagka-jowa ka na ulit after niya.
Hoy, hindi. Ano lang, fling-fling.
Ay, fling?
Fling-fling. Oh, bagets na bagets.
Oo nga. Tsaka ang bata mo pa naman.
Very bagets. Yes. And enjoy ko muna yung ano ko.
Oo, enjoy mo lang na enjoy.
Pagkabata.
Yung isagad mo yung enjoy.
Yes. Isasagad ko talaga.
Talaga.
<laughs> Ay, mali po yung term ko.
Dapat lang. Ah.
Actually, nasagad ko na. <laughs>
Yung pag-enjoy, no?
Yes! Nasagad ko na siya.
Ah.
Work-work na lang ako ngayon.
Anong work mo, ma'am?
Tsaka twerk-twerk.
<laughs>
<laughs> Work-work.
Work, work, tsaka twerk, twerk.
Yes! Siyempre dapat pa nag-work ka, nagtwerk ka.
<laughs> Ah, bali ano, ma'am, bali sumasayaw ka.
Pero ang mahirap niyan, ang mahirap kung wala kang tinatwerk.
<laughs>
<laughs>
Eh di ngayon, ma'am, wala. Wala, ano.
Meron.
Ah, meron kasi <laughs> yun ang work mo, ganun.
<laughs>
I mean, dancer, ganun.
Yeah, hindi. Ano, nag-aano ako, na freelance actress.
Ah, freelance actress.
Yes. Tsaka nag-plus size model ako before.
Hmm.
Pero until now naman, nagmo-modeling pa rin ako.
Ah, saan, ma'am?
Sa mga ano, mga nag-endorse ako ng mga brand, ganon.
Ah, Victoria's Secret, ganun.
Promote. Malapit ko na makuha yun.
First time mo ba to, ma'am? I mean,
Opo. Makasama po sa ano.
makasama sa ano, sa vlog, ganun.
First time.
Pero nagjo-joyride ka ba talaga?
Ay, suki ako ng Joyride.
Ay, talaga?
Malakas ako mag-tip, uy.
Ay, talaga?
Oo. Mamaya, tipan kita.
Ah, baka ano, sige, ma'am.
<laughs>
<laughs> Gusto ko yan.
Ano po bang gusto niyong tip?
Ano, <laughs> kahit ano, ma'am, ikaw, depende sa'yo kung ano, kung magkano yung willing ka na ibigay.
Uy! Ay!
Any amount. <laughs>
Paano pag ako, kuya?
Ay. <laughs> Ay.
<laughs> Oh, tameme ka, di ba?
<laughs>
<laughs> Uy!
Ang sakit ng ulo ko, ma'am.
Ay, so, uy, kuya, ayusin mo yan. Oo, kuya, maano ko sa maganda. Ano mo, hilutin ba kita?
Ah.
Itabi mo. <laughs> Itabi mo ako na.
Itabi mo ako na. Ay, naku talaga. Ayun, ma'am, namali tuloy tayo ng daan.
Ay, naman.
Hindi, ma'am, diretso yata.
<laughs> Diretso.
Diretso naman yata to. Ah, tama ba to, ma'am?
Diretso lang kasi, kuya. Tama naman po.
Ah, tama ba?
Yes.
Akala ko, ma'am, namali. Hindi, ma'am, namali talaga tayo eh. <laughs> Oo, ikaw kasi eh.
Ay, namali po ba? O, diba? Kahit ako, kuya, di ko rin alam kung tama eh.
Sige, ma'am. Hindi, pero okay lang naman kasi. <laughs> Ay, naku talaga.
Okay lang yan, kuya. Matagal naman tayo magkasama.
<laughs>
<laughs> Ayaw mo ba nun?
Ay, hindi, ma'am. Doon, doon, doon. Okay lang naman, ma'am. <laughs>
Eh, kahit, actually, hindi pa naman ako nagmamadali umuwi eh.
Hindi ka ba nagmamadali?
Kahit mga 3 a.m.
3 AM? Ano oras na ba?
<laughs>
Ma'am, 1:30 pa lang.
Ay, 1:30 pa lang ba?
Ma'am, wag. Ay, nako.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Ma'am, wag mo akong subukan.
Ay, ako, wag mo subukan, kuya. <laughs> Subok na subok to.
Ay, ganon?
Charot!
Praktisado?
<laughs> Eme.
Ganon? Eto, ma'am, dito, mag-U-turn tayo. Papunta sa'yo. Ah, papunta doon sa inyo.
Ay, punta sa akin. Pwede naman.
<laughs>
Aabangan lang kita.
Ay!
Ma'am, siguraduhin mo lang talaga walang magagalit.
Ay, walang magagalit.
Ay, nako.
Malinis na malinis.
Malinis, walang dungis, ganun.
Yes.
Ma'am, meron ka bang ano, nagti-TikTok ka ba or something, page, ganyan? Meron ka bang mga TikTok?
Yes, meron.
Ayun, ma'am. Okay lang i-share natin sa kanila TikTok mo. Tsaka yung ano.
Ay, oo naman, syempre.
Ano, ma'am, TikTok mo?
Shy Cortal.
Shy Cortal. Ayun, guys.
Ayan.
So, follow nyo siya sa TikTok. Meron din bang FB?
FB page, opo, meron din.
Okay.
Shy Cortal din. Same lang lahat.
Ayun, same lang.
Mm.
TikTok tsaka FB page yun. Follow nyo siya.
Stick to one lang ako.
Ayun, no, stick to one lang daw siya. Baka nandyan na.
Mm.
Baka nasa inyo na.
Hindi ako pa iba-iba eh.
<laughs> Guys, follow nyo siya. I-raid nyo na. I-raid nyo na yan.
Ay, thank you po.
Let's go.
Alam mo, makikita nila yung totoong twerk, kuya.
Kailangan...
<laughs> Puro legit na twerk-twerk yun.
Legit nga. <laughs>
M.
I've been feeling emotional, thinking about you, babe. What can we focus on? What we should do? Tell me the truth, 'cause I don't wanna see you with somebody else. And I've been feeling lonely in this king size bed. I'm trying not to worry about the
Hindi ma'am, meron ba talaga? Merong, I mean, <laughs> ano, meron bang nagsasayaw doon or ganyan?
<laughs> Ay, oo. Kasi ano eh, dancer ako eh.
Medyo dancer ka talaga.
Oo, oo.
Ah, medyo nanginig yung kamay ko ah.
Mahilig ako sumayaw.
Ay, ganun.
Kahit kanina. Ay, mali, mali. Kahit <laughs> pati tuloy ako, kuya, namamali.
<laughs> Parang ano, parang <laughs> maulan, medyo umulan naman, 'di ba?
Oo, kasi.
Pero parang ano eh, parang mainit yung singaw ng ano no, ng kalsada.
Opo. Hmm. Nag-iinit ka, kuya?
Hindi, ano, <laughs> medyo parang ano, parang pinagpapawisan ako, ganun.
Ah, kala ko. Ay, okay. Kala ko nag-iinit.
Siguro dahil naulan, mainit yung singaw ng kalsada, ganun.
Ako, malamig naman.
Malamig ba?
Oo. Sige nga, kuya.
<laughs>
Ay, <laughs> ay, sorry, sorry. Di pala, di pala.
Ma'am, naku!
Sorry, sorry po. <laughs> Mainit nga.
Ma'am, mahiyain ako.
Ay, mahihain ka po. Para namang di halata.
Oo, mahiyain talaga ako, ma'am. Oo, ma'am, totoo, mahiyain talaga ako.
Iba naman yung pagiging mahihain.
Oo, ma'am. Shy type talaga ako. Dapat nga yung pangalan mo sa akin na lang eh.
Oo nga, dapat nasa iyo na lang. Ewan ko ba't ito yung pinangalan ng nanay ko eh.
Kaya nga eh.
Kaya tama ba yung ano, daan?
Oo, ma'am, tama yan, syempre.
Sayang, sana mali.
Sana mali. Saan mo ba gusto magpunta?
Kahit saan, kuya.
Diretso.
Pwede naman, basta kasama ka.
Sheesh. <laughs> Ma'am, talaga.
Uy, kuya naman eh.
Ay, naku talaga.
Sabi ko na nga ba, pag kuya talaga may sumpa eh.
Ano, ang...
<laughs> Dapat di, dapat di kinukuha.
Grabe talaga to. Bakit ba ganito yung mga binibigay sa akin booking ni Joyride?
Uy, sinisi mo pa si Joyride.
Hindi, ang saya, ang saya.
Ako na to. <laughs> Ang saya.
Ang saya.
Eh di mas pasayahin natin.
<laughs>
<laughs> <laughs> Hoy!
Ano ba yung gusto mo sa lalaki? Siyempre, matagal ka na siguro ma'am walang boyfriend, no?
Mga 6 months or 7.
6 months, ganon. Tagal na nun, ma'am.
Hindi ko na mabilang.
Tagal na nun, ah. Ano ba yung gusto mo, ma'am, sa lalaki?
Siyempre, ano, <laughs> yung malaki.
Ano, ma'am?
Yung katawan, gano'n.
Malaki yung katawan?
Kasi feeling ko ano, eh, malaking babae rin kasi ako. So, feeling ko hindi bagay sa akin yung mga ano, maliliit na lalaki, gano'n.
Mm. Mm.
Magmumukha akong ate, gano'n.
Sabagay. Tsaka ang tangkad mo nga eh, no?
Yes, 5'5" ako.
Nasa 5'5".
5'5" height.
Ang tangkad mo talaga, ma'am.
Oo, matangkad ako kaya gusto ko yung malalaking lalaki. Pero siyempre, depende naman yan eh.
Oo. Ano ba, ma'am? Malalaking katawan, malalaking lalaki, yung kaya kang buhatin, ganon.
Oo, <laughs> napaano eh, no?
<laughs> Ano,
Oo. <laughs> Yung kaya akong buhatin.
ano ma'am, gusto mo yung naggi-gym, ganon?
Oo, naggi-gym. Pero kasi ako naman, sinasabi ko lang yung standard talaga. Pero kung ano naman, siyempre, hindi mo naman masasabi kung ano yung, kung kanino ka magkakagusto, 'di ba?
Oo. Darating. Oo, tama. Totoo, totoo.
Para kasi sa akin, ako nga hindi ko alam ba't nagkagusto ko sa ex ko eh, 'di ba? So, hindi ko alam ba't ganun.
Sabagay.
Saka mabait.
Pero wag na tayo doon. Past is past.
Oo, wag na yun.
Doon na tayo sa present mo.
Okay, goods yun.
Siyempre, ako yung kasama mo ngayon eh.
Oo nga, sa'yo tayo mag-focus. Sa ating dalawa tayo mag-focus. To, iniiba pa eh. Oh, ikalma mo yan, kuya.
Wait lang, ma'am, ah, lumalabo yung salamin ko.
Baka naman lumalabo yung daan.
<clears throat>
Gusto mo pa itabi dyan, no? Pwede mo naman tayo mag, ano, eh, usap dyan, no? <laughs>
Oo, ma'am. <laughs> Hindi, ayan, ayan, nahahanginan na medyo lumalamig na, lumalamig na, oo.
Ay, nahanginan ka na. Ah, lumalamig na. Tingin ulit.
<chuckles>
Ay!
Ma'am, may kiliti ako dyan.
Ay, may kiliti ka mo ba dyan?
Oo, ma'am. Malakas, malakas yung kiliti ko, ma'am.
Grabe naman yung kiliti. Ang lakas ng kiliti.
Oo. Ano pa kasi ako eh, basta mahiyain talaga ako, ma'am. Kaya, ayun, ganito lang ako magsalita.
Ay,
Medyo, mm.
parang ano nga, mahiyain ka nga tignan, no? Kaya mo pa ba? Itabi mo na yan.
Sanay ka ba, ma'am, mag-drive?
Ako hindi ako marunong mag-drive kasi gusto ko ako yung dinadrive. Ay, ako yung pinagda-drive. Sorry, mali. <laughs> Mali, mali, mali. Sorry, sorry, sorry.
Gusto mo ba yan, yung pinagda-drive ka?
<laughs> Yes!
<laughs> Ano ba, mabilis, mabagal?
Ayoko na mabagal. Gusto ko mabilis.
Gusto mo mabilis? Gaano kabilis, ma'am? As in, talagang as in hataw, ganon?
Ay. Yes. Yung tipong ano, tipong makakahawak ako na, uy, stop!
Ah.
Stop! <laughs> Ay, kaso lang parang hindi ako mag-i-stop kasi yung tattoo ko nga sa likod, don't stop eh.
<laughs>
Ay!
Ano, meron ba?
<laughs> Yes, yes.
Meron? Ah, talaga? Ilan, ma'am, tattoo mo? Marami kang tattoo?
Mga minimal tattoos lang, mga 8.
Hmm. Ako, ma'am, isa lang yung tattoo ko eh.
Anong ano ng tattoo mo, kuya? Saan po banda?
Ah, dito sa forearm, tsaka,
Ay, yan pa naman yung mga gusto ko. Oh my gosh. Ay, charot.
tsaka, tsaka dito, ma'am, dito, sa may, dito sa braso.
Charot, charot. Ay, nako po.
Ayun, tsaka, <laughs>
Malakas kasi yung dating niyan, kuya, yung may tattoo sa, oo, para sa akin ha.
ay, ganon.
Malakas yung dating sa akin.
<chuckles> Gaano kalakas, ma'am?
Basta ano, malakas yung ano sa akin yan. Sex appeal, gano'n.
Ay, gano'n.
Yes. Parang lalaking-lalaki yung dating.
Ay, gano'n. Yung ganito, ma'am. Eto, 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 eto.
Ay! Oo po.
Ay, ganyan. <laughs> Ayan, ganito, ma'am.
<laughs> Napaano ko yun? Ay!
Ganyan, yan.
Ay! Kuya, wag mo na ipakita.
<laughs>
<laughs> Kuya, pinapakita po.
Ay, naku, ma'am.
Shout out po sa Fritcon. Hello po.
Ayan.
Ang cute po ng mic ninyo. Ang ganda-ganda.
Omsim. Siyempre, pero mas maganda ka dyan, ma'am. Huwag kang magpapatalo.
Ay, siyempre, ako lang to. Grabe kuya, nandito na tayo sa Pasay.
<chuckles> Oo nga, ma'am. Eh, parang, alam mo yung parang bitin.
Ang bilis. O, bitin talaga.
Oh, nabitin ka ba?
Nabitin ako. Ayoko pa naman nabibitin ako, kuya.
<chuckles> Gusto mo ba may next time pa?
Ay, pwede, pwede.
Pwede?
Bigay ko sa'yo number ko.
Ah, pwede?
<laughs> Ay, nasa iyo na pala yung number ko.
Actually, ma'am, nasa akin na talaga yung number mo eh.
Oo. Oo nga, kuya.
Parang ano, parang ang saya mo, ma'am, kasama, no?
Kasi ano ako eh, suki ako ng Joyride. So, pwede na lang, ikaw na lang lagi yung, ano na, atid sundo, gano'n.
Ah. Gusto mo ba, ma'am? Gusto mo ba?
Oo naman. Oo naman.
Gusto mo ba yung hinahatid sundo?
Parang ngayon pa nga lang, kuya, na-feel ko na safe na ako eh.
Ay, sorry.
Ay!
<chuckles> Feel na feel mo ba?
Oo, feel na feel ko, kuya.
Oh, paano yung pagka-feel?
Ay, basta ano, ang sarap sa feeling na, hoy, ngayon pa lang, <laughs> ngayon pa lang, no.
<laughs> <laughs>
Ano, at saka yung vibes niyo po, sobrang, ano, sobrang ganda ng vibe sa, ano, sa pasahero niyo.
Sige, ma'am. Mm. Omsim, kailangan yan.
Pwede rin kita yung message sa, ano, sa Messenger. Mas maano kasi doon, di ba? Maganda.
Sige, ma'am. <chuckles>
<laughs> Parang napilitan ka ba? <laughs>
Hindi, ma'am, okay lang talaga.
Uy, ako na to.
Gusto mo ba?
Ay, oo naman. Kasi ano, friendly, ganun ako ka-friendly eh.
Oh, sige.
<laughs>
Hmm. Sige, ma'am, okay lang naman.
Oo, para mas ano.
Text or chat, okay lang, sige. Bigay ko na lang sa'yo mamaya yung FB, yung FB ko.
Yes.
Okay lang ba, ma'am?
Oo naman.
Okay lang ba sa'yo?
Oo naman.
Masaya ka ba ngayon?
Masaya.
Gaano kasaya?
Sobrang saya. Parang nakalimutan.
Oh.
<laughs> Ay! Parang nakalimutan.
Nakalimutan mo yung
Nakalimutan ko agad yung ano, yung ibang <laughs> Charot! Charot na.
<laughs>
Iba, di ko na itutuloy. Baka mamaya, ano.
Ah.
Ay, ano sinasabi mo dyan?
<laughs> Iinom kayo, ma'am?
Baka sabihin sa akin, ay, hindi, hindi.
Akala ko iinom. Pero mahilig ka bang pumarty, ganyan?
Mahilig ako pumarty before, yung after breakup.
Oo.
Pero ngayon kasi, work-work na lang.
Busy ka na.
Oo.
Oo. So, wala ka ng time sa akin.
Mas,
I mean, sa ibang bagay, ganyan.
ay, hindi. Kayang-kaya ko magbigay ng oras sa'yo.
Time management.
Ah, sa ibang bagay.
<chuckles> Time management, gano'n.
Opo. Ay, ako.
Baka naman ano, ma'am, baka naman paasa ka lang. I mean, ano,
Ay, hindi. Yan ang di ko ugali, magpaasa.
baka naman puro salita ka lang, ma'am.
Hindi. Kayang-kaya yan. Diyos ko, ang bilis-bilis ng mag-ano, hati ng oras.
Totoo.
Basta alam mo yung ano mo, yung i-manage yung time mo ng maayos. Kayang-kaya yun. Walang ano doon, walang magiging problema doon. Pag gusto mo.
Oo, malapit na.
Parang nalungkot ako bigla.
May gagawin ka ba bukas, ma'am?
Ako, wala naman. Ang mga hapon.
Hapon?
Oo.
So, baka naman singer ka din.
Actually, sa banyo.
<laughs>
<laughs> Sa banyo.
Ma'am, napaka-talented mo.
Ay, oo po.
Lahat nasa iyo na.
Talagang ano ko eh.
As in.
All around, all in.
Oo.
Ganon.
Magaling ka rin siguro magluto, no? Parang,
Parang bakit ganon yung feeling ko, kuya? Ang bilis natin mag, ano, click. Hindi, ang bilis natin mag-vibe. Yeah. Ang ano,
oo nga. Sabagay. Parang nagkasundo tayo, gano'n, no?
nagkagusto, ay, nagkasundo ba?
Oo, nagkasundo.
Nagkasundo, oo, nagkasundo. Ano ba pwede natin pagkasunduan?
Ikaw, ma'am, mabilis naman akong kausap eh. Kung ano.
Eh, mas mabilis din ako kausap eh.
Ay, gano'n.
Oo.
<chuckles>
Ano? Sabihin mo yan. <laughs> Sabihin mo yan.
Alam mo, ma'am, siguro ano, ituloy na lang natin yung mga <chuckles> pwede pang pagkwentuhan, ganyan sa ano.
Yung mga, <laughs> ituloy na natin to.
Pagka ngayon?
Hoy!
Ngayon na?
Pwede. Ituloy na natin to. Huwag na natin sayangin yung ano, oras.
<chuckles> Sa ano na lang, ma'am, tingin ko, ma'am, sa, kasi sure naman ako maihahatid pa kita or masusundo pa kita, ganyan.
Diba? Hoy!
Kung gusto mo lang, kung gusto mo lang naman, ma'am.
Ma-manifest. Oo naman. Eh, ma-manifest ko yan. I feel safe nga eh.
Sige, papasayahin ko yung buhay mo.
Uy, gusto ko yan. Gusto ko yung ano ah, may kiliti rin. Ay, sir!
<laughs>
Ay, malapit na nga.
Naku, ma'am, malapit na tayo.
Makita ko na. Oh my gosh.
Ayan mo, ma'am. Pagka gusto mo ng next time, ma'am, pwede naman. Kung gusto mo lang.
Oo, syempre. Wala nang hindi-hindi.
Sure ka ba? Sure ka ba?
Oo naman. Sure na sure.
Baka naman mamaya.
Di ba nga, mag-message ka tayo. Ganda.
Dito tayo, ma'am.
Yes. Pasok. Pasukin mo. Pasukin.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Ayaw mo mabilis.
Wag na. Hindi ko na papangarapin maging mabilis ko. Ikaw naman yung kasama ko.
Ah, sige. <laughs>
<laughs> Huwag kang ganun. Ayan.
Sige, ma'am.
Dahan-dahan lang po. Ah, baka masaktan ako eh.
Ayan. Ah, ayan.
Ayan. Ayan. Yan gusto ko. Mabilis sumunod.
Gusto mo ba yun?
Ay, oo. Gusto ko kung ano yung sinasabi ko, ganun, sinusunod.
Ginagawa.
Ginagawa. Aray, yun lang nasaktan ako doon. Pero ay, sorry, sorry, maano pala.
Ay, sorry, sorry. Ma'am, ang ganda naman dito sa inyo.
Maganda ba?
Oh, parang ikaw.
Ay, mas may gaganda pa to.
<chuckles>
Nakikiano lang kasi ako sa tito ko din. Dun, taga Cavite talaga ako.
Mm. Ang galing ah.
Uy, diba? Mas magaling ako.
Ah, di ko sure.
Tanong mo ko saan?
Di ko sure.
<laughs> Kala ko, tatanong mo ko saan eh.
Saan ba?
Hindi, sa lahat ng bagay. Huy!
Wait lang, kaliwa.
Dito. Ay, dito, dito, dito.
Kaliwa?
Hindi, sa kanan. Sa kanan tayo.
Ba't ganun?
Ay, ibig sabihin niyan, ayaw tayo
Ah, ito yung ano.
Ayaw tayo paghiwalayin.
Ito kasi nakapin. Saan dito, ma'am?
Dito na. Ayan.
Dulo na to? Ito, ito, ito.
Ito na. Yes. Oh, dead end na dyan. Hello, parang ayoko na bumaba. Ay!
Sige, ma'am.
Ay, bababa na ako.
Ma'am, paalam ka sa kanila.
Ay, hello, bye-bye po.
Ay, parang ano, parang mahiyain ka.
Bye-bye, naging mainin. Naging mainin na. Hello, kuya, huwag mo ko titigan.
Ako na.
Ay! Sige, ngayon ko ano yun na ikaw na magtanggal.
Gusto ko. Ayan.
Ay, ano pala yun?
Paalam ka sa kanila, ma'am.
Hello po, bye-bye. Naging mainin.
Basta, ma'am, sana may next time.
Yeah, now I'm a little numb.
Sige ma'am. Thank you. Bye.
Mm-hmm. Spending hours by your bedside, talking till it's dark outside now.
Okay, so ayan mga boss amo, na ihatid na natin si Ma'am Shai, no? Ay, grabe yun. Parang hindi ko kaya.
Can get you off my mind.
Grabe talaga. Follow nyo si Ma'am sa TikTok tsaka sa FB page, Shai Cortal.
Don't wanna say goodbye, bye, bye, bye.
Let's go!
Maybe we should take it slow.
Pakita nyo kung sino kayo. Pakita nyo kung gaano kayo kalakas.
I don't feel too comfortable jumping into something new right now.
So ayun mga boss amo, hanggang dito na lang. See you on the next one. Peace out. Survive. Woo! Let's go!
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.